Ma'am, one quick tips, ma'am. Sa edad mo na ganyan, ma'am, paano mo napanatili yung kasiksihan at kagandahan mo, ma'am? Anong para sa subscriber ko, ma'am ba? Magkaroon sila ng idea, ma'am. Ano, ma'am? Baka meron ka maibigay sa kanila. Kasi akala ko kasi mga 24, 27 ka lang eh.
Siguro, <laughs> grabe naman.
Ay, ma'am. For my YouTube channel.
Run.
Na ko sa'yo. <laughs> Kasi mo uban, ma'am. Ikaw, Reza?
Ay, ako husband, nasa Maputi.
Ah, nari ko ikuan message, ma'am, for my content only. Ah, love letter, pwede mo basahin, baka magustuhan mo. <laughs> Let's see kung kiligon ka ba or hindi.
Ay, opa.
<laughs>
Smile, you're the most beautiful girl that I saw today. I thank you.
Okay, ma'am. <laughs>
Treat me like a
Ano, picture?
Picture na lang.
Picture, picture ako. Ready, 1, 2, 3, smile. Ma'am, ano palang pangalan, ma'am?
Kim,
Bantayan ako, bantayan. Well, Kim, how young are you, ma'am? Hala, baka mahulog.
30.
Ah, kabalo na ni siya, ma'am? Kabalo siya, kabalo siya. Alam niya pag medyo delikado, hindi rin siya umano.
Depende.
Ah, depende kaya. 30, ma'am? Ah, akala ko, ma'am, ano pa lang, mga 27, <laughs> 27, 24.
Ah, <laughs>
Ah, taga saan banda, ma'am?
Camiguin.
Camiguin? Ah, meron akong close friend dyan, best friend, kaso lang sa Balingoan. Di ba dyan sasakay papuntang Camiguin?
Ah, yes, oo.
Hi, baby. So kasama, anong pinagkakalaban sa buhay ngayon, ma'am? Aside sa ano, kasama yung kids mo?
Ah, teaching.
Teaching? So you're a graduate in teacher. Ano, ma'am, high school or elementary?
College.
College? Saan school, ma'am?
PSC, Camiguin din.
So anong, ba't naparito ka pala, ma'am? Ba't ang layo? Ba't naparito? May mga relatives dito?
Ah, yes, oo. My sister.
Ah, you have a sister here. Okay, ma'am, one quick tips, ma'am. Sa edad mo na ganyan, ma'am, paano mo napanatili yung kasiksihan at kagandahan mo, ma'am? Anong para sa subscriber ko, ma'am ba? Magkaroon sila ng idea, ma'am. Ano, ma'am? Baka meron ka maibigay sa kanila. Kasi akala ko kasi mga 24, 27 ka lang eh.
Siguro, <laughs> grabe naman. Just be happy in spite of the problems.
Yeah, tama. Kasi yung iba kasi, ma'am, nagpapadala sa stress, di ba? Eh, alam naman natin yung problema, part yan sa buhay natin, di ba? Hi, baby. Ilang taon yan, ma'am, yung baby mo, ma'am?
1 year.
1 year yan, yung youngest, ma'am.
Yes.
Saan yung husband mo ngayon dito, ma'am?
Nasa Makutek.
Ah, anong kinuha, ma'am?
Laptop.
Ha?
Laptop.
Ah, laptop lang. Papunta na rin. Ilang minutes, ma'am, bago yung dumating? Mga tagal-tagal, nagpapaayos ng laptop.
Ah, kukuha. For release day, oh.
Oh, ma'am, Bisaya ko na ko, ma'am, ba't nagtatagalog ako kasi <laughs> 90% sa mga subscriber ko Tagalog. So, hindi nila maintindihan pag ano. So, pasensya na, ma'am.
Ah, it's okay.
So, meron ka bang specific dito na tinitirhan, ma'am, sa Camiguin? Saan yung sister mo banda, ma'am?
Sister ko nasa El Salvador, but my husband's house nasa Iponan. May bahay sila sa Iponan.
Kaya pala hindi ako kinabahan, ma'am, nilapitan kasi marami akong classmate dyan sa Iponan. Dito kasi ako nag-graduate ng college sa ano eh.
Ah,
Ah, iwan, eh, di ka rin pamilyar kasi hindi ka naman taga dito. But marami akong kaklase sa Iponan. So, nakapunta ka na doon, ma'am.
oo.
Wow. Ah, aside sa teaching, ma'am, ano pang ibang pinagkaabalahan, ma'am? May online business ba, mga ganon?
Ay, wala.
Wala naman, okay. Ma'am, salamat ma'am sa time at yung gift ko sa iyo yan, ma'am, flowers at love letter. It's a simple gift but coming from my heart. Sana nagustuhan mo, ma'am. Nagustuhan mo ba, ma'am?
Yes, sir. Thank you.
Thank you. Ma'am, bye-bye, ma'am. Ingat. Yan lang, ma'am. Ingat. Hi, baby.
Say bye-bye.
Bye-bye. She can, she can. Hello. <laughs> Very smart, very smart. Is that a girl, ma'am, or a boy?
A girl.
She knows already how to speak or not yet?
Yes, not
Not yet. Hi. She knows that I'm vlogging. She knows that I'm vlogging.
Say hi.
Say hi, hi, hi.
Say hi to the viewers.
Hi. <laughs> She's shy. <laughs> Hi, well, she's happy. You know that I'm vlogging, right? Yeah. <laughs> You know. Baby, hi, baby, hi, hi. Hi sa camera. Hi.
You say hi.
Shy, hi, hi. Hi. <laughs> Ma'am, ingat mama. Thank you sa time. See you in the future. Sana ako yung lucky charm mo. I wish you good luck in the future. Sana marami pang success sa buhay mo.